Sa bagay, baka mabuti na rin na kunin mo yung batang yun eh. Kasi ang inaalala ko, baka mamaya, magbago na naman ang isip si Madam Priscilla. Ampunin uli yun. Eh, nako. O sige, halika, halika, halika. Sumakay ka na rito, pero ipangako mo sa akin, ha. Hindi malalaman ni Madam Priscilla na akong tumulong sa'yo, ha. Kundi lagot ako.
Oho.
Sigurado ka?
Opo.
O, halika na, dali.
Madam Priscilla, nasaan na po yung anak ko? Kukunin ko na ho yung anak ko.
Sinabi ko na nga ba't babalik ka pa rin?
Kukunin ko na ho yung anak ko, Madam Priscilla. Bigyan niyo na ho siya sa akin.
Rowena, wala na rito ang anak mo. Inampun na siya ng iba.
Ho?
Mga taong mas makakapag-alaga sa kanya.
Sabihin niyo ho sa akin kung sinong kumuha sa kanya.
Para ano? Para guluhin mo rin sila? At para pagnakawan mo rin, kagaya ng ginawa mo sa amin?
Hindi naman ho yun yung intensyon ko. Inaalala ko lang ho yung anak ko. Nakita ko ang takot sa mukha niya nung huli kaming magkita. Mahina ho ang loob ni Blanca.
I completely understand the hell that you went through because of Rowena and Blanca. Kaya po sana meron akong isang maliit na request, kung okay lang. Don't reveal our identities to her kung sakaling bumalik siya dito. Lalong-lalo na po si Luis. Huwag niyo pong sasabihin na inampon niya si Blanca. Sigurado ako pupunta yun sa probinsya, guguluhin lang si Tita Consuelo at saka si Luis.
Rowena, pabayaan mo na sa iba ang bata. Pabayaan mo na siya dun sa mga taong mas makakatulong sa kanya. Sige na, umalis ka na. Sige na.
Ma'am Priscilla, parang awa niyo na ho. Masyado pang bata si Blanca para pagdaanan niya yung mga ganitong bagay. Mahina ho ang loob niya. At bilang isang ina, ako ang dapat na nagpapalakas ng loob niya pero wala siya sa tabi ko. Kaya parang awa niyo na ho. Sabihin niyo sa akin kung sinong kumuha sa anak ko.